So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So panibago na namang kaalaman, panibago na namang tips, panibago na namang usapin tungkol sa pagmamanok ang sabay-sabay nating matututunan. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo yung ganitong klase ng video, ganitong klase ng content tungkol sa pagmamanok, isa lang palagi ang hinihiling ko, wala naman po itong bayad. Don't forget to click the subscribe button and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang uh, usapin o videos na kagaya nito. Okay? Kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo at uh, simulan na natin ang magiging topic natin ngayong araw na to. So, ang katanungan natin is galing ulit sa inyo sa comment section. May nagtanong dyan na, Idol, ano bang mas maganda? Yung bang wet feeding or dry feeding? Okay? So, gusto ko lang malaman para sa ganon, makapag-switch ako kung alin ba mas maganda. So, para sa akin mga kamanok, kahit alin, kahit alin, mas maganda. Kung ikaw ay nasanay sa dry feeding, okay yan. Kung nasanay ka sa wet feeding, okay din yan. So, ano ba yung mga bagay na kailangan nyong malaman kung wet feeding or dry feeding ang inyong paraan ng pagbibigay ng pagkain sa inyong mga alagang mga manok? So, pag po kayo is naka-dry feeding, expected nyo na kapag ka hindi po siya kumain, tumuka, possible uhaw yan. Okay? So, kaya kailangan meron palaging, okay, laman yung kanilang clay pot ng malinis na tubig. So, fresh and clean water. Hindi po po pwede na uh, meron lang silang laman. Okay, yung tipong paglagay nyo sa umaga, pinuno ninyo, tapos pagtingin nyo ng hapon, may kalahati pa, hindi nyo na pinalitan. Kailangan mga kamanok, pinapalitan nyo po yan three times a day. So, unang-una, kailangan pag nagbigay kayo sa umaga, sa tanghali, i-check nyo rin po, kasabay ng pag-check nyo sa inumin nila kasi kumikiling ang araw. So, pagdating ng tanghali, possible na iinitan sila. Pag chinek nyo o bago nyo ilipat yung kanilang painuman, palitan nyo na rin po ng malinis na tubig. So, bakit mahalaga na palitan nyo po sa tanghali? Kasi po, meron pong mga manok na hindi umiinom hanggat hindi po nila nakikita na hindi bago yung tubig. Okay? May mga manok talagang ganyan. Okay? Pero pag tingnan ninyo, ano, pero pag pinalitan nyo yung inumin nila, makikita nyo, lumalapit sila at umiinom. Okay? So, meron pong mga manok na ganun eh. Kaya mahalaga, magpalit kayo ng tanghali at hapon. Para sa ganon, always fresh and clean yung kanilang naiinom. Possible, alam din siguro ng manok na kapag ka ininom nila yung tubig na yun na nainitan, eh possible magkasakit sila. May mga ganyang manok na nag-i-instinct sila na possible hindi magandang inumin yung tubig na nakababad na sa initan. Okay, okay sana kung lahat ng manok is ganon. Paano kung may mga manok na kapag ka nauhaw, hindi nila naiisip yon, inom lang sila ng inom hanggang sa magkasakit sila. So kapag ka, ulitin ko, kapag ka dry feeding, make sure meron silang uh, malapit na tubig na malinis at fresh. Okay, yan po yung kagandahan ng dry feeding. And syempre, makikita nyo at mapapansin kapag ka dry feeding kayo, yung katawan nila medyo uh, lean. Okay, medyo matigas po yung kanilang hipo. So, yun po ang result pag nagbibigay kayo ng pagkain na dry feeding. Especially kapag may mga manok talaga na ayaw uminom. Okay? So, hipuin nyo sila, hindi sila ganun kalalaki, tsaka magagaan sila. Kasi po, ang tubig, nagdadagdag po yan ng moisture ng timbang sa ating mga alaga. So, the more na rehydrate ang ating mga alaga, medyo bumibigat. Pero kailangan yung tubig na meron sa kanilang katawan is tama lamang po. Kasi po, kapag ka naman masyadong marami yung tubig sa katawan ng ating mga alaga, medyo nagiging uh, watery sila, medyo magiging mabigat sila. Okay? So, mga kamano, kapag ka nag-wet feeding naman kayo, okay, nasabi ko na ha, yung uh, advantage ng uh, dry feeding tsaka yung disadvantage. Ibig sabihin, kapag ka sila is nag, uh, okay, nag, nag-dry feeding, possible, laging mauuhaw ang mga yan. Kailangan marami kayo palaging tubig, laging puno yung clay pot ninyo ng fresh and clean water. Okay, tapos ang hipo nila mga kamanok, hindi ganon kabibigat. So magagaan sila, tapos yung kanilang mga mga muscles is lean. Okay, lean po sila. Pero may mga manok na medyo matigas ang hipo pero may taba pa rin. May mga ganun pa rin. Ano? So kapag ka wet feeding naman mga kamanok, unang-una kahit hindi na kayo magpainom, okay lang. Pero uh, mas maganda kung maglalagay pa rin kayo ng excess na tubig sa clay pot nila. Mas maganda yun kasi uh, anytime, pwedeng mauhaw dahil sa init ng panahon yung mga manok natin. So ang kagandahan ng wet feeding mga kamanok, absorb agad nila yung moisture. Kaya ibig sabihin, sabi ko nga kahit hindi kayo magpainom, mamakain niya lang yung pagkain, parang satisfied na sila, busog na sila. Hindi kagaya natin na kapag ka kumain tayo, hindi tayo uminom, unsatisfied, parang hindi tayo nabubusog hanggat hindi tayo nakakainom ng tubig. Pero sila, pag sila is kumain ng kanilang pagkain, kasi nga wet feeding sila, satisfied na sila kahit sila is hindi na uminom. Especially sa mga sisiw, ganyan din po mga kamanok. Okay? So ganito naman, pag wet feeding naman, minsan na-over moisture kasi no choice sila kundi kainin yung pagkain na mayroon ng moisture. Excuse me. So, ibig sabihin, pag nakain nila yung pagkain na wet, insert na nila yung ano, kasunod na nun yung moisture. So, kagandahan dito mga kamanok sa wet feeding, dahil nga over moisture sila, namamaximize ninyo yung kanilang katawan. So, lumalaki talaga sila. Bumubulto agad sila. So, yun nga lang, masyadong matubig, masyadong bumibigat. Okay? So, maganda sa wet feeding mga kamanok yung mga baby stags natin. So, talagang minamaximize natin yung magandang katawan nila. Pero pagdating naman natin, pagdating naman nila ng pagiging tandang na, so stags, pagdating nila ng isang taon, so nagsuswitch ulit tayo sa dry feeding. So, ganun ang ginagawa natin para sa ganun, ma-minimize natin yung sobrang bigat at sobrang kapal at laki ng katawan nila. So, ganun. Kasi nga po, pagdating nila ng uh, stags, may sinasalihan tayong ano eh, invitations, may pinupuntahan tayong invitations. So, nagbabawas tayo ng timbang kapag ka ganon. So, makakatulong yun sa kanila upang uh, maging healthy sila, mas maging maayos sila, mas maging masigla sila. Okay? So, kasi kapag ka sobrang taba naman, sobrang laki naman, mabagal na silang kumilos. Yung kanilang mga activities na gagawin, hindi na masyadong active sila. Kaya binabawasan natin ang timbang nila pag tayo ay pupunta sa isang uh, invitation kasi nga po makakatulong yun sa kanilang sistema, sa kanilang uh, katawan upang mas maging healthy sila. Alam naman natin kapag ka sobra namang bigat, sobra namang laki, sobra namang okay, uh, maximize tong kanilang timbang, hindi rin ganun makakatulong. Kaya po binabawasan natin ang kanilang timbang. So yung iba, nagsuswitch sa dry feeding pagdating nila ng uh, okay pag pag ano sila pagka may na pagka sila is nasa nasa pagka sila is naimbitahan. So nagsuswitch nagsuswitch sila sa dry feeding kasi madali pong basahin or alamin yung moisture ng katawan ng manok. Nakokontrol po nila yon. Kasi nga po, sa tamang pagpapainom ng tubig, nakokontrol po nila. Kaya po, uh, depende rin sa inyo kung ano po yung inyong paraan kung paano sila binibigyan ng pagkain. So, dry or wet feeding, parehas naman sila. Pero karamihan, nagsuswitch sa dry feeding pagdating ng imbitasyon. Kasi nga po, mas madaling magbawas ng tubig, mas madaling magbawas ng moisture kapag ka dry feeding. So, kung gusto niyo ma-maximize ang katawan, malaki talaga, mag-wet feeding kayo. Okay? Diyan, kahit ang manok nyo hindi na uminom, walang problema. Kasi nga po, healthy na agad sila, satisfied na agad sila sa kanilang kinain. Okay? So, yun namang dry feeding, kailangan talaga merong tubig, malinis na tubig at bagong tubig na malapit sa kanila palagi para access sila sa pag-inom. Kasi po, hindi po natin binabantayan ang ating mga alaga kung sila iinom o kakain. Mas mahalaga dyan anytime, tapos wala pa tayo sa kanilang tabi palagi, maglagay na lang tayo ng uh, fresh water tsaka clean water malapit sa kanilang uh, tipi o malapit sa kanila para accessible kung sila ay mauuhaw. So kamanok, ikaw na yung bahala kung ano ang gusto mo. Basta ako na ipaliwanag ko na sa iyo kung ano ang magandang maidudulot ng uh, dry feeding and wet, and wet, <laughs> and wet feeding sa iyong mga alaga. So sana kahit papaano makatulong ang simpleng tips na to, ang simpleng kaalaman na ito pagdating sa ating mga okay, uh, mga magmamanok, mga kaibigan na magmamanok, okay? So kayo na po yung bahala, no? Kayo na po yung bahala mag-decide. Basta ako dito, uh, parehas ko yung binibigay sa aking mga alaga. Depende na lang sa edad na meron sila. So for more video and advice kagaya nito sa pagmamanok, huwag kayong mag-alala mga kamanok. Napakadali lang na mabigyan ng kasagutan ang inyong mga katanungan. Mag-comment ka lang sa comment section. Pag nabasa ko yan, bibigyan ko yun ng pansin kasi kayo ang priority ko dito sa aking channel. So mga kamanok, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.